Pinapunta ko muna yung asawa ko sa tindahan mga mare dahil pinabili ko nga siya ng mga pako.
Ko.
Gagawa na rin kami ng mga hulmahan mga mare para sa susunod na linggo ay maipapadala na namin itong second batch. For today's video mga mare ay samahan niyo po kami at gagawa nga tayo ng hulmahan para maipadala nga namin ito at magamit na rin nila.
So for wala
Wala namang ibang ganap dito sa mini vlogs ko mga mare kundi ang paggawa ng hulmahan. Sa mga oras na yan mga mare ay eto, nagsusukat ako ng mga kahoy dahil yung asawa ko ay hindi pa dumating at bumili nga siya ng mga pako.
han
Ang magtutulungan kami dito mga mare dahil itong ginagawa namin ay para to sa mga anak namin at syempre nasa bahay lang ako mga mare ay gustong gusto ko din talaga na may extra income ako.
ako kahit sa
Anyway, dumating na pala itong asawa ko mga mare at sabi nga niya sa akin na siya na nga daw ang gagawa.
tinukat
Ko lang naman itong mga kahoy mga mare at siya na nga ang nagputol-putol.
ul
Buti nga't etong mga ginagawa ko dito sa bahay mga mare ay laging nakasuporta itong asawa ko dahil alam niya makakatulong to sa pamilya namin. Kaya hindi din talaga ako nagdadalawang isip mga mare na tanggapin itong mga orders niyo na hulmahan dahil alam ko tutulungan ako ng asawa ko. Hindi din talaga niya ako pinapabayaan mga mare, lalong-lalo na pagdating dito sa mundo ng vlogging.
ko
Kaya sa tuwing may order kami ng hulmahan mga mare, I expect na talaga na kukuha ako ng video.
kaya kaya
Kaya sobrang pasasalamat ko din talaga sa asawa ko dahil lagi nakasuporta sa akin, lagi kaming iniisip. Sa lahat ng gusto ko ay andyan siya lagi para sa amin.
sip
Kaya kagabi sinabi ko na sa kanya agad mga mare na kinabukasan gagawa kami ng mga hulmahan para maipadala ko na nga sa susunod na linggo.
kaya ka
Kahit apat pa ang nagbayad sa akin through GCash mga mare ay gagawa pa rin kami ng sampung piraso na hulmahan malaki at para sa pot holder. Para kung sakaling makumpleto ko na nga itong mga nag-order sa akin ng sampung piraso ay diretso na nga padala.
kaya
Maraming maraming salamat din talaga sa mga nag-order sa akin dahil kung hindi nang dahil sa inyo, wala akong extra income. Kung walang orders ng mga basahan mga mare ay dito naman ako nakatutok sa mga hulmahan.
kung
Kailangan lang talaga magtiyaga, magsipag sa araw-araw mga mare dahil kung nakaupo lang tayo, walang darating sa atin.
kailangan
Kaya ako kahit nasa bahay lang ay nagpupursige ako mga mare para makatulong sa asawa ko.
kaya o
Lalong-lalo na ngayon, napakamahal na nga ng mga bilihin, sa isang libo ay saglit lang mauubos na agad.
at syempre
Siyempre, kung ako gusto ko magka-extra income na nasa bahay lang ako, yung asawa ko naman andyan nakasuporta lagi sa akin.
lalo
Lalong-lalo na pagkarating sa mga sideline ko na nasa bahay lang ako at kung hindi ko kaya, andyan siya lagi tumutulong sa akin. Kaya kudos sa mga tatay dyan katulad ng asawa ko na napakabait.
kin at
Dito din sa mundo ng vlogging mga mare, hindi ako titigil. Hanggat kaya ko, kakayanin ko lahat.
at syempre
Siyempre, naumpisahan ko na to mga mare, kaya kailangan ko lang ipagpatuloy.
oy
Lang minsan nakakapagod kumuha ng video mga mare, lalong-lalo na pag napapagod ka na nga sa mga gawaing bahay. Pero kahit ganun pa man, magpapahinga lang ako mga mare, kinabukasan, laban ulit.
ay
Ganun lang lagi ang sinasabi ko sa sarili ko mga mare sa tuwing nakakaramdam ako ng pagod.
ulit
Kasi pwedeng sumuko tayo mga mare dahil isa na nga tayong nanay.
di kasi kaya
Hanggat kaya namin mga mare at marami pang mag-order sa amin ng hulmahan ay go lang ng go.